Ang balita po natin eh nag-issue po ng TRO ang Korte Suprema laban sa pag-disqualify o pagdedeklara ng nuisance candidate ng komisyon sa ilang aspirant. So mga lima yata to na mga kandidato po, dapat kandidato, no? O aspirant sabihin natin kasi sabi ng COMELEC, kandidato pag campaign period na, no, ha? Eh, siyempre marami pong mga maapektuhan na aspeto ng paghahanda natin. Kabilang na po yung pag-iimprenta ng balota na kagabi ay napagdesisyonan ng itigil muna. Ayan o. Eh, nasa linya na po natin Attorney Romulo Macalintal, election lawyer. At siyempre, host ng ating SOS dito sa Super Radyo DZBB. Attorney Mac, magandang umaga po, Attorney.
Magandang umaga sa iyo, Melo, at sa iyong mga tagapanood, tagapakinig.
Opo, eh, no bang nalaman niyo po ito, meron kaagad kayong inalala o na pinag-alala, Attorney, kaugnay po nitong ating paparating na eleksyon?
Well, wala naman akong inaalala sa mga pangyayaring yan, ano, sapagkat para sa akin, eh, hindi naman dapat itigil yung pag-iimprenta ng mga balota. Dahil sa kapag kaganyan may mga disqualification, ano ha, eh hindi naman dapat tanggalin yung pangalan ng mga nasabing kandidato na na-disqualified. Kasi kung yan ay mga nominated ng mga political parties, may karapatan pang mag-substitute ang mga political parties. So in other words, halimbawa, katulad nun si Congressman Erice, kung sakaling disqualified siya, eh bakit ititigil ang imprenta ng mga balota? Bakit hindi naman siya pwedeng tanggalin ang kanyang pangalan dahilan sa ang isang na-disqualified na kandidato may karapatan pang magkaroon ng substitution.
Teka, Attorney, excuse me po ha. Yun yatang hindi pagkakasama sa balota sa pangalan ni Congressman Erice, correct me if I'm wrong, eh, nangyari na bago pa mag-imprenta ng balota po eh. Attorney, opo.
Oo nga. Pero ibig sabihin, kahit na bago mag-imprenta yon, eh, meron pa rin silang karapatan magkaroon ng substitution, ano ha? Katulad yung mga na-declare na sila Mustafa, Sabeliano, Balindo, yung mga pangalan yan, lahat sila may karapatan magkaroon ng substitution. At ang substitution kasi, yan ay hanggang halos sa oras ng halalan po pwedeng magkaroon ng substitution.
Opo.
So, ang substitution kasi, sinasabi nga dyan na pwedeng mag-substitute provided na yung magsasubstitute kapareho noong surname noong taong na-disqualified o natanggal, na-cancel ang certificate of candidacy.
Opo.
Kaya yun ang aking pananaw dyan na walang dahilan para mag-postpone ng pag-iimprenta ng mga balota o itigil ang imprenta ng mga balota.
Opo. Wala sanang dahilan, pero sabi nga, Attorney, water under the bridge, talagang hindi na isama sa balota ito mga ito at wala din naman yung sinasabi nyo na posibilidad na I-substitute dahil wala na nga sila sa balota. Kaya lang iba na po ito, nag-TRO, hihinto tayo at isasama na po yung kanilang mga pangalan sa mga balota.
Well, dapat talaga, yun ang mangyayari nga ngayon dahil sa tinanggal nga nila yung mga pangalan kagad o hindi agad isinama.
Opo. Mhm. Mhm, mhm.
Yun ang problema nga doon, siyempre, magkukuhan sila, maghihinto sila ng pag-iimprenta ng mga balota para itama yung kanilang pagkakamali.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ang akin lang sinasabi na kung, sabi nga, water under the bridge na yun, pero hindi na nga dapat na tinanggal kaagad ang kanilang mga pangalan.
Opo. Nangyari.
Oo. So ngayon, sa akin naman palagay, hindi naman para maka-apekto yun sa paghahanda ng Commission on Elections kasi yung magpag-imprint na naman ng mga balota, mabilis din naman na nagagawa yan ng Commission on Elections.
Oo. Mm. Mhm.
Ano? At saka, ilan lang naman na yan, mga 5 o kaya kahit mga 10 yan.
Mhm, mhm.
Eh, napaka-hirap, masama naman sabihin na dahil lamang sa ganong kadami o na mga pangalan, ay madidelay na yung mga pag-iimprenta nila ng mga balota.
Mhm. Opo, opo.
Sa ibig ko sabihin, eh, kokonti lang naman yun, hindi naman ganun napakadami.
Mhm.
Ano, katulad ito, 5 lang naman ito.
Mhm.
Kung hindi man sila nakasama sa original na pag-iimprenta ng mga balota, palagay ko naman eh, hindi ganoon na ang lawak na magiging epekto nito sa schedule o ng Commission on Elections sa kanilang paghahanda.
Oh. Parang ang narinig ko kanina kay Chairman ay yung local ay hindi masyado apektado, yung national lang po kasi tapos na yata yung pag-iimprenta po na. At 6 million ballots po yung kanilang kailangan sirain at i-reprint pala, Attorney Mac.
Oh, yes. Oh yes, oo nga pala, yung sa senatorial, yung kaso ng isang na-declare na candidate na nuisance, yung certain Mustafa.
Opo.
Yes, yun ang medyo matagal-tagal nga naman, ano, dahil sa yung pangalan niya ay isasama doon sa balota.
Opo.
Pero kahit na ano sabihin natin, ang sinabi naman ng Commission on Elections doon, ay halos 1 milyon agad na nakagagawa nila sa loob ng isang araw na ganoon kabilis ang kanilang pag-iimprenta ng mga balota.
Mhm.
Medyo madadagdagan lamang yung papel.
Mm.
Siyempre maraming na-aksaya ang mga papel, pero wala tayong magagawa dahil sa iyon ay utos ng Korte Suprema at saka talaga namang may ganyang mga pangyayari na hindi maiiwasan.
Mhm. Mhm. Yun.
Ano?
Oo.
Ang Commission on Elections kasi, sinabi nga nila noon, bibilisan nila ang pag-aksyon sa lahat ng mga kaso ng disqualification para yung sa mga ganitong pagkakataon ay hindi ma-delay ang kanilang paghahanda.
Mm. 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 Mhm.
Ano, ha?
Opo.
At dumating nga ang ganitong pagkakataon, kaya I'm sure naman na sila ay may mga takdang panahon para ito ay magampanan nila kagad.
Opo. Opo. Kumbaga may contingency plan na po yan at kasama na sa ano yan eh, sa consideration na maaring mangyari po ito, Attorney.
Oh yes, oo.
Opo.
Palagay ko naman eh, tama ka doon, may contingency plan sila sa mga ganitong pagkakataon sapagkat alam naman nila na maaari na ang ganyang mga kaso ay pakialaman nga ng Korte Suprema.
Mhm. Mhm.
At higit pa dyan, May ilan pa mga kaso naka-pending din sa Korte Suprema.
Mhm.
At I'm sure na yung mga iba pang mga na-disqualified ay may mga kaso pa rin isasampa dyan sa ating Korte Suprema.
Opo.
Kaya I'm sure naman nakahanda ang Commission on Elections sa bagay nito. At saka sinasabi nga nila noon, mabilis yung makina nila sa paggagawa ng ating mga balota na wala tayong dapat ay pangamba na magkakaroon ng delay o apekto sa ating halalan.
Mhm. Opo. Mhm. Opo, sige. Atty. Mac, salamat po at nagising namin kayo na maaga ngayon.
Ay, hindi naman. Okay naman. Maaga naman tayo.
<laughs>
Maalam niyo naman kami mga senior citizens. Maaga kaming gumising.
Oo nga pala, oo nga pala.
Oo.
Sisimba ka pa maya-maya.
Maaga kami.
<laughs>
Oo. Eh, kami mga seniors, eh, lagi maaga kaming gumising. Mamaya, eh, makikinig kami sa ating palatuntunan. Eh.
Opo, thank you po.
<laughs> Okay, maraming salamat, Melo.
Good morning po.
At maraming salamat sa iyong mga tagapanood, tagapakinig.
Opo, si Attorney Romulo Macalintal, election lawyer, mga kapuso.